Ayan. Anyana ba dito? Anyana? Anyana? Tawag dito ay Anyana, guys. Ayan. Ayan, ang daming tao, guys. Ngayon ay Tuesday. Ayan yung aking anak. Ang service namin. Ayan. Napakaraming tao, guys. Ayan, marami din nagdadatingan. Ayan, diba? Ayan. Ayan, shout out kay Manang Miss. Dito po kami nagpunta sa ano, pasyalan po dito. Ayan. Dito, napakadaming tao, guys. Ayan na, guys. Umpisa na, umpisa na. Jogging sa hapon. Shout out kay Manang Needs. Ah, hanapin tayo doon, Kel. Ha? Ah, mag-chat sa'yo. Ayan, guys. Ang daming ano, guys, oh. Ang daming saranggola. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang daming saranggola. Ayan, oh. Ang daming saranggola, guys. Ayan, may mga ano, may mga nagpipiknik dito. Jogging sa hapon. <laughs> Jogging. Ayan, daming saranggola. Lakad-lakad lang, lakad-lakad lang. Ayan, ang daming saranggola, guys, doon, no? Ayan, mamaya ibibideo ko yung ano, mga saranggola. Shout out kay Manang Hits. Happy birthday. Ayan. So guys, nagja-jogging, naka-blue. Ayan. Doon tayo sa maraming saranggola. Ayan, ang daming tao dito, guys, oh. Ayan, dami-daming tao. Wala, nag-commute sila. Oo. Ayan. Yan, nandun, layo-layo na ng aking anak. Ayan, guys. Daming tao. Ayan, guys, ang daming tao. Ayan. Shout out kay Mila Mix, Manang Nits. Lakad-lakad lang ako. Happy birthday. Ayan, guys. Ayan, ang daming saranggola, oh. Ayan. Ang daming tao.
Ayan, mas maganda dito yung mga saranggola. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, may saranggola dito guys. Ayan, saranggola. Ang ganda-ganda ng saranggola dito. Mga agila. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, nakatambay yung city ko doon para ikaw ay matambayan ng iyong live. Ayan, maraming maraming salamat, Manang Nits. Enjoy your day. Love you, Manang Nits. Oh, saranggola.